Yes, good morning, Kasaka. Sige. Ito, lakad tayo. Pauwi na ako. Medyo inikot ko ng kaunti yung <laughs> bukid. Kasi ano eh, kasalukuyan pumapasok yung tubig galing sa irrigation. Kaya wala munang bomba ngayon. Eh, matubig naman eh, oh, tingnan nyo. Maganda yung tubig niya. Kasi pagka hindi mo inikot, kasi baka may mga ano, meron kasi nagpipigtas ng mga pilapil eh. Yung mga magagaling na ano, pipigtas na lang. <laughs> Tayo nga yung nagpabukas doon sa may ano na yun. Yung iba naman nagsasara, ganyan. Kaya pagka ano eh, iikot-ikutin mo rin para makita mo kung ano ang diferensya. Kasi pagka nalingat ka, magagaling rito. Akala eh sila lang magagaling eh. Oo, sige. Kailangan talaga eh supervision din. Hindi ako masyado makapagsalita, pero parang minamalat na naman ako. <laughs> Puta, sobra kasi ng init, tapos eh malamig na tubig yung iinumin mo. Kaya ba panahon ngayon, sobrang init. Siguro mga wala eh, dito hindi pa umuulan talaga eh. May umaambo naman pero wala, konting-konti lang. Ewan ko <laughs> sa ano na to, kalagitnaan ng May saka June. Baka medyo mag-uulan na rin. Kaya wala na, medyo pagka ganun kasi malalaki na rin yung palay, eh, hindi na rin masyadong masasaktan. Huwag lang babaha. Pero kung ulan-ulan lang, okay lang. O sige. Dito muna tayo sa may duluhan. Yung duluhan ko dati, madalang dito. Pero ngayon naman, gumanda naman. Ang ganda ng pagkakasabog. Ito, natubig na rin eh. Pinasok na rin ng tubig eh. Kaya uuwi na tayo. Gaganon na din ako dadaan. Iikot tayo rito. Ito yung ano ko, niraton. <coughs> Ay, nako, sorry. Sorry po. Ano lang, tawag dito, niroto tapos sinabugan na kagad. Yan, ewan ko kung ano yung mga tumutubo na yan. Sabi nung kasama ko eh, palay daw eh. Halo-halo na, palay tsaka damo. <laughs> Eh, pero dito maganda. Oh, sige. Tingin muna tayo rito. <laughs> Oh, sige, ciao muna, ciao. Ciao.